Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Isinusulong ng Department of Health at Sin Tax Coalition na taasan ang buwis sa alcoholic drinks. Ano kaya ang masasabi riyan ng ating mga kapuso? May street hirit si Bam Alegre.
Nagiging seryosong banta na raw sa public health ang alak. Base sa datos ng Global Burden of Disease Health Metrics, risk factor sa na-record na 27,000 na namatay sa bansa ang pagkonsumo ng alak. Kaya isinusulong ngayon ng Department of Health at Sin Tax Coalition, taasan pa ang buwis sa mga alak. Yan ay para hindi raw mahikayat na bumili at uminom ng alcohol drinks sa mga tao. Target ng DOH na mabawasan ang alcohol use sa bansa ng 20% sa taon 2030. Para mangyari ito, kailangan daw magkaroon ng price increase na 6.5% sa alak kada taon at 13% na tax. Ayon sa nagtitinda sa karinderya na si Melanie Miranda, kawawa naman ang mga maliliit na nagtitinda kung sakali.
Eh kasi po kung itataas naman po kasi yung presyo ng alak, paano na naman po yung mga nagtitinda? 'Di ba po nagnenegosyo yung mga maliliit na tindahan, yun lang po yung inaasahan nila. Eh kapag nakataas, paano pa sila bibili? Tapos ititinda nila. Paano pa makakabili yung mga suki nila?
Pabor naman dito si Boy Mobilia at si Ding Malayo.
Nasa tao lang sir yan kung gusto nila ano, kasi kung kailangan naman itaas, di taas kasi ang bibili lang naman yan nung umiinom eh. Ang alam ko kasi kahit tumaas yan ng tumaas yan sir, bibili pa rin ang taong gusto uminom. Wala naman sa kanilang ano sa kahit walang-wala ng pera, iinom pa rin sila sir kasi kailangan nila sa kanilang ano, yung kumbaga ano, parang na addiction na sila sa alak eh.
Bibili pa rin yan, sir, kahit anong mahal ng ano eh, kasi <laughs> bisyo pa rin yan eh.
Pero kayo, hindi iwas na.
Gano'n. Ay, hindi po. Iwas po ako dyan eh. Hindi po ako iinom na ganyan.
Noong 2020, pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagtataas ng excise tax sa alcohol products. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ipinaliwanag ni Pangulong Bongbong Marcos kung bakit binisita nina Josh at Bimby Aquino si First Lady Liza Araneta Marcos.
I think it was Kris Aquino who needed some assistance. It was just to help them for their travel arrangements. So tumulong si First Lady at yun lang, na sabi lang makapasalamat sila. What the reports did not say is that Liza is their aunt. Dahil ang kanyang auntie ay napangasawa si Don Pepe na, the eldest brother of Cory.
Si Don Pepe o Pedro Cojuangco ay napangasawa ni Rosario o Sari Cacho Cojuangco, na kapatid ng ina ni First Lady Liza na si Milagros Cacho Araneta. Kilala magkalaban sa politika ang biyanan ng First Lady na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at lolo nina Josh at Bimby na si dating Senador Ninoy Aquino. Sa pagdalo niya sa impounding process ceremony ng Upper Wawa Dam Project sa Rodriguez Rizal kahapon, sinagot din ng Pangulo kung ano na ang estado ng relasyon ng kanyang pamilya at ng pamilya Aquino.
Well, we've always been okay. We just don't agree politically.
May bagong karakter na darating sa GMA Prime Series na Asawa ng Asawa Ko.
Naging akin siya.
May darating na mas
Mapapanood na nga sa serye si Kylie Padilla. Pinost niya ang teaser video niyan sa kanyang Instagram at ang karakter ni Kylie dating partner ng karakter ni Joem Bascon na si Leon. Ano kaya ang banta na dala niya? Abangan yan sa Asawa ng Asawa Ko, Mondays to Thursdays, pagkatapos ng Widow's War sa GMA Prime. Samantala, balik taping na rin si Kylie para sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Sa pictures nga na isinare ni Direk Mark sa Instagram last week, caption niya, "Welcome back to Encantadia, Hara Amihan." Samantalang viral online ang Have moment ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa Superbods 2024.
I'm sorry, could I get English, please?
I will try my best. Are you ready for this? Woo! Your social media following grew when you become a finalist. How would you use this opportunity even after your super bad journey? I think you understand that.
Ayan, bukod sa kanyang fitspiration figure as a judge, kinaaliwan din ngayon ang eksenang yan ni Marian sa competition. Naging tila interpreter kasi siya ng isang finalist. Trending tuloy ang kanyang pangalan sa X. Well appreciated din ng kanyang mister, si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang moment. Sabi ni Dong, hindi lang ang ganda ni Yan Yan ang nagningning, pati na rin ang kanyang talento sa pagpapasaya ng mga kapuso. Pabirong reply naman ni Marian, next time ay si Dingdong na ang tatawagin niya para mag-translate.
Sa dami ng issue tungkol sa mga POGO, ipagbabawal na ng PAGCOR ang mga POGO Hub o yung mga POGO na may malalaking compound. Sinabi ito ng PAGCOR chairman sa pagdinig ng Senado na inisnab na naman ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kaya ipinakontempt na siya. Ngayon ang balita si Mav Gonzales.
Tulad ng binanggit ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sa isinumiteng excuse letter, absent nga sa pagdinig ng Senado ang alkalde. Wala rin siyang abogadong pumunta.
And I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against Mayor Guo for her to attend the next hearing.
Kay Guo Huaping, alias Alice Guo, aarestuhin namin kayo at itutuloy, dadalo kayo sa susunod na hearing. Ang patuloy niyong pagtanggi ay, gaya din sinabi ni Sen. Sherwin kanina, kabastusan, di lang sa Senado, kundi sa bawat Pilipinong sumusunod sa batas at nakikipagsapalaran ng patas.
Cited in contempt si Mayor Guo at iba pang miyembro ng pamilya Guo, pati ang accountant niyang si Nancy Gamo at si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyernong nahatulan sa PDAF scam na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng Pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Bago makapaglabas ng arrest order, kailangan munang mag-issue ng komite ng show cause order para sagutin ang kampo ni Guo. Pag hindi katanggap-tanggap ang paliwanag nila, saka uusad ang utos na arestuhin sila. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa Pilipinas pa si Guo. Nakaalerto rin ang pangalan niya sakaling subukang umalis sa Pilipinas. Sa pagdinig, inilabas ni Senador Sherwin Gatchalian ang birth certificate at school records ni Guo. Sa isinumite raw niyang birth certificate sa paaralan, nakasaad na ang Chinese national na si Wen Yilin ang nanay niya.
Si Guo Huaping or si Alice Guo hindi lumaki sa farm. Hindi rin siya homeschooled. Nag-aral ho siya. Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades 1, 2, and 3. Year 2000 to 2003. So, hindi siya homeschool ni Rubilin. Sa school ho namin, walang farm ho doon. Puro building ho. Ano.
Iprinisenta rin ng NBI ang fingerprint examination nila kay Guo at Chinese national na si Guo Huaping.
Sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Huaping ay isang tao lamang po. Si Wesley Guo at si Guo Xiang Dian ay isang tao lang po.
Nadiskubre rin umano ng NBI na ang isa pang kapatid ni Mayor Guo na si Sheila Guo may kapangalan din.
Sa ating pagkukumpara ay lumalabas po na iba rin ang larawan nito kaysa doon po sa Sheila Alice, Sheila Guo na sinasabing kapatid.
Ang pangalawang Sheila Leal Guo, pareho ng address ng pangalawang Alice Leal Guo. Pero nang puntahan ng NBI, walang nakatirang Alice o Sheila Leal Guo roon. Sabi ng abogado ni Mayor Guo, hindi nagtatago ang kanyang kliyente. Sakaling magpalabas daw ng order of arrest ang Senado, pwede silang mag-file ng mosyon para ma-lift o maalis ang order.
Naman niya naman kaya siya kinokontempt kasi kailangan niya magsalita doon. Eh pagka naman nag-appear siya doon, nagsalita, eh madali naman natin ipalis yung mga warrant na gano'n.
Dumulog sa Korte Suprema ang kampo ng alkalde para hilinging patigilin na ang Senado sa pag-iimbita kay Go bilang resource person. Humiling din siya ng Extremely Urgent Temporary Restraining Order o TRO para hindi maipatupad ang subpoena ad testificandum na nagre-require kay Go na dumalo. Katwiran ng kampo ni Go, grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction daw ito. Matapos din daw dumalo sa Senate hearing, naging target ng online ridicule and humiliation si Go at tinawag na Chinese spy at naakusahan ng paggawa ng krimen.
Ang dami niya ng kasong sinampa sa kanya, so yung kanyang constitutional rights, self-incrimination, nakataya na doon. Pangatlo, marami ng breach of privacy ng buhay niya na naisa publiko na dapat hindi. So, hingi kami ng tulong sa Supreme Court na ma-excuse sa ganyang mga hearings.
Paglilinaw pa ng abogado ng alkalde, tanging si Go lang ang kliyente nila at hindi kasama ang kanyang mga kaanak. Humarap din sa pagdinig ng Senado si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco. Aniya, nakipag-appointment sa kanya noong July 2023 si dating Secretary Harry Roque. Kasama nito si Cassandra Ong ng Lucky South 99 Pogo na niloko umano sa pera at umabot sa kalahating milyong dolyares ang hindi nababayaran sa PAGCOR. Noong panahong yon, may lisensya sa PAGCOR ang Lucky South 99 pero kalaunay ni-raid sa Porac, Pampanga.
Sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. Pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si Attorney Harry Roque. Hindi po naman niya ako pressure. Kumbaga, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya.
So wala akong senaryo na ng braso siya.
Wala po.
So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado.
Maaari pong ganun dahil sa siya po ay nagsabing gusto niyang tulungan, siya ay abogado nga ni Binibining Cassandra Ong.
Mariin namang itinanggi ni Roque na abogado siya ng Lucky South 99 o anumang iligal na POGO. Whirlwind Corporation daw ang kliyente niya, ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng Porac Pogo Hub.
Hindi po ako naglabi sa illegal na POGO. Dahil yung mga panahon ng pinunta ko po, hindi naman po lisensya ang linalakad ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sineserbisyuhan nung kilala kong kumpanya na Whirlwind, na legal nung mga panahon na yon. Ni minsan po, hindi ko naging kliyente nga itong Lucky South, at kung naging kliyente ko po yan, bakit ko itatanggi?
Ayon naman sa abogado ni Cunanan, hindi niya natanggap ang subpoena kaya hindi nakarating sa pagdinig. Makikipagtulungan din daw sila sa investigasyon ng Senado. Sa gitna ng mga isyu sa POGO, sinabi ng PAGCOR chief na ipagbabawal na nila ang mga POGO Hub.
In the meantime, that wala pa namang order ng closure, This early, I can inform everybody that we will not allow any hub existing or going to be applied for. We will not approve it anymore because we want to be site-specific and building-specific.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
None of China's business. Yan ang pahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa pag-alma ng China sa Reciprocal Access Agreement o RAA ng Pilipinas at Japan. Kasunod kasi ng kasunduan ng Pilipinas at Japan, sinabi ng China na hindi dapat maging banta sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ang anumang kasunduan ng mga bansa. Hindi rin daw dapat gawing target ang ibang pangbansa. Sabi ni Teodoro, isang internal matter ang RAA sa pagitan ng Pilipinas at Japan. At hindi dapat makialam dito ang China. Nauna na rin sinabi ng Japan Ministry of Foreign Affairs na walang pinagtutungkulan ang kahit anong bansa ang RAA.
RAA is not targeting any country. It is an agreement between the two, Japan and the Philippines, to enhance our defense cooperation, and also this is aimed at sustaining peace and stability in this region, and that is also on the benefit of the countries in this region.
May sagot na ang Japan sa panawagan ng mga mambabatas sa Pilipinas na kilalanin at bayaran na ang mga Filipino comfort women na naging biktima ng pang-aabuso noong World War II.
We fully recognize that the dignity and honor of those former comfort women was injured, and that to that the government of Japan has been expressing apologies and deep, deep remorse for those actions that during the war.
Ayon kay Deputy Press Secretary Kaneko Mariko ng Japan Ministry of Foreign Affairs, matagal na silang humingi ng paumanhin kaugnay sa nangyari noong World War II. Naayos na rin daw ang reparation o pagbabayad sa mga nabiktima ng giyera sa pamamagitan ng San Francisco Peace Treaty noong 1951. Sa inilabas na pahayag ni Senadora Risa Hontiveros, may 18 pang dating Filipino comfort women na nabubuhay. Sana raw ay tuparin ng administrasyon ang pangakong mabibigyan sila ng tulong at hustisya. Maaari raw maghain ng kaso ang Pilipinas laban sa China gamit ang Arbitral Tribunal ruling noong 2016 ayon kay dating Solicitor General Francis Jardeleza. Ang mga ebidensyang pwede raw isumite ang mga insidente ng pag-water cannon at iba pang panghaharas ng China Coast Guard. May unang balita si Joseph Morong.
Magwawalong taon na mula nang manalo ang Pilipinas laban sa China sa usapin ng West Philippine Sea sa Permanent Court of Arbitration. Pero nanghihinayang si dating Solicitor General Francis Jardeleza na tila hindi ito masyadong nagagamit sa harap ng mararahas na aksyon ng China. Bahagi si Jardeleza ng legal team ng Pilipinas na naghain ng reklamo laban sa China. Pwede raw gamitin bilang ebidensya ang ginawa ng China Coast Guard sa mga taga-Philippine Navy noong June 17 kung saan isang sundalo ang naputulan ng daliri. Ang mga insidente ng pang-water cannon ng China at maging ang inilabas na regulasyon ng China Coast Guard kung saan pwedeng hulihin ang mga banyagang lalaot sa dagat na kanilang inaangkin.
Isama yon so that we can get a ruling na illegal yon. Kung it will come to pass, and I hope it does not, na they board Philippine vessels, you will have additional damages.
Pwede raw magamit ang nauna ng arbitral award na nagsabing illegal ang mga aksyong ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Umaasa si dating Solicitor General Francis Jardeleza na may sasabihin tungkol sa paghahain ng reklamo laban sa China si Pangulong Bongbong Marcos sa darating nitong State of the Nation Address o SONA.
Filing the case is the only tool in the toolkit of the president that he has not done.
Noong isang taon, nag-usap na sila ni Justice Secretary Crispin Remulla at balak sana magsampa ng reklamo nitong Marso. Sa pinakahuling harassment ng China Coast Guard sa Pilipinas nito lamang July 7, kitang pinaligiran ng mga bangka ng China Coast Guard at Chinese Navy ang mga bangka ng Pilipinas na magsasagawa ng evacuation sa isang may sakit na sundalo mula sa BRP Sierra Madre. 2 laban sa 4. Ang sabi ng China Coast Guard, pinayagan nila ang medical evacuation. Pero sabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, katawa-tawa ang pahayag na yan. Ayon naman kay Solicitor General Menardo Guevarra, isa sa mga legal na opsyon ng gobyerno ang paghahain ng reklamo sa China kapag nagkaipitan. Pero sa ngayon, susunod muna sila sa polisiya ng Pangulo na gumamit ng mga amicable o hindi agresibong pamamaraan para maiwasan ang paglala ng tensyon. Sa Masinloc, Zambales, ingat naman sa pagpunta ang mga mangingisda sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal.
Winarningan sila na pinalaya sila dahil kung hindi sila lalaya siguro, maaaring huhulihin nga sila dahil nga doon sa dineklara na nila na no trespassing policy.
May ilan nga raw na commercial fishermen na hindi na mabalikan ang mga payaw na inilatag doon. Bumuo rin ang Western Mindanao Command ng Joint Task Force Poseidon para magbantay at magpatrolya sa karagatan sa bahagi ng Mindanao, lalo sa Sibutu Passage at Basilan Strait, kung saan ilang People's Liberation Army Navy vessel at ilang China warship ang dumaan kamakailan. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Walang nakikitang masama si Pangulong Bongbong Marcos sa pagtanggap ng Department of the Interior and Local Government o DILG ng 10 milyong pisong alok na pabuya ng ilang pribadong tao para sa ikaa-aresto ni Pastor Apollo Quiboloy.
Bakit hindi? Bakit hindi? Eh, they want to help us bring a fugitive to justice. He is a fugitive. He is hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. So he can question their motives as much as they want.
Kinwestiyon kasi ng kampo ni Quiboloy kung ano ang motibo ng mga pribadong tao sa pagbibigay ng pera para sa pabuya. Giit pa ng abogado ng pastor, walang legal sa mga hakbang ng administrasyon laban sa kanilang kliyente. Naharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking na dati na niyang itinanggi. Mayroon din siyang patong-patong na kaso sa Amerika, kabilang ang sex trafficking, fraud and coercion at bulk cash smuggling na itinanggi rin ng pastor. Sa impounding process ceremony ng Upper Wawa Dam Project sa Rodriguez Rizal kahapon, may hamon ng Pangulo kay Quiboloy.
Magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas. Yun lang.